Hello mga mi! For today's video nga ay pumayag na ang asawa ko na sumama ako sa kanya doon sa pinag-uulan niya ng baka. Magtatanim nga daw siya ng mga kumpay para hindi na nga siya nahihirapan manguha kung saan-saan. Napakalayo nga ng pinag-uulahan ng asawa ko kaya naman palaging ayaw niya nga ako isama dahil mapapagod nga lang daw ako. Ito nga yung daily routine ng asawa ko bago siya lagi pumasok sa trabaho. Ganito kalayo yung palagi niya nilalakad sa umaga para maula yung mga baka na pinaiiwi sa kanya. Inaamin ko talaga sa inyo mga mi, sa mga oras na yan ay talaga namang hinahapo na nga ako. At itong puno ngang ito, yung bunga daw niyan ay niluluto't kinakain. Nakalimutan ko nga lang yung tawag. Dito nga sa pinaglalakaran namin mga mi ay ang dami namin nakitang puso ng saging at saka mga saging, kaso nga lang hindi amin yun. Ito nga nakarating na kami dito, napakalayo, naksyuta, at ito nga yung mga kabuting nakuha niya. Ay Diyos ko, pagpasensyahan nyo na mga mi dahil itong video na ito ay napakatagal na nga't natabunan na. Habang busy nga siya paggagayak ng kanyang mga itatanim na kumpay, ito nga't ako'y nagduduyan laang dito. Sobrang thankful talaga ako kay Lord na binigyan niya ako ng asawa na ganito. Alam niyo ba, napakasarap magmahal kapag hindi ka stress sa partner mo. Yung tipong hindi siya dagdag sa mga alalahanin mo. Yung hindi mo na siya kailangan bantayan kasi alam naman niya yung tama at mali. Sobrang sarap talaga mag-stay sa isang relationship na hindi issue ang tiwala at hindi nauubos ang oras sa pagtatalo. Ito nga't sinubukan ko itong ginagawa niya mga minakshuta, napakabigat pala talaga nito. Bahagya ko na nga mabunot. At yan yung ginagawa niya para makapagtanim siya ng kumpay, binubutasan niya, nakshuta, napakabigat. Sa totoo nga lang mga mi, ay pinababalik niya na nga ako dun sa duyan dahil nga daw mainit, pero hindi naman. Alam niyo ba, habang pinagmamasdan ko ang asawa ko sa kanyang ginagawa ay talaga namang nakaka-proud at talagang proud na proud ako na siya ang asawa ko. At kahit nga nahihirapan siya sa trabaho niya o sa mga ginagawa niya ay hinding-hindi siya nagrereklamo. At ang isa pang nakakatuwa talaga dito sa asawa ko, napaka-positive niyang tao. Ay nako, mabalik na nga tayo dito sa video ko. Ang dami ko nang nasabi. Nakatapos na nga siya magtanim at ito nga't pauwi na nga kami. Grabe nga yung pagod ng asawa ko dyan. Kaya nga nung time na yan, pagka-uwi namin, pinagluto ko nga siya ng merienda. Yun lang. Bye!